Ibaysay sa kanya sura, mga kapartners. Ngayon sura.
Wala.
Wala.
Wala man.
Naman.
Ala, dito siya
Tukag man ito, Nay. Kawawa naman ni
Dito siya nakaon sa malangsa.
Ay, di siya kumakain ng... Nakaranas ka na yung naginharana ka dati? Ay, daw. Iba isa ay good na yan si Nanay Dodincia. Si Nanay Dodincia ay senior citizen na. Nag-iisa na lang po talaga siya dito. Kung bibigyan po natin siya, bigyan na lang po muna natin kahit papaano ng pangguro gastos niya.
Ang pagmamahal ko sa lola ko, parang katulad din ng pagmamahal ko sa magulang ko.
Yun.
Na kahit na kung wala sila, na mayroon man ako, kahit kunting bagay, mabigyan ko sila. Pero pag wala, pasensya na kasi.
Dida, panggasolina kung tayo ni namon, pero wala na. Karawta, pag parayo ka Pangkape mo.
Pangkape, pangkape.
Ha?
Maghahanap ng matutulungan sa bawat barangay ng Northern Samar. Pinamumunuan ni Joey the Great at kanyang mga members na mababait. Boy Tabang, Edna Condor, Yansky TV, Baby Mix Vlog, Raymond Galosa, sila ay laging mag-aabot sa atin ng pag-asa.
Ano mga kapartners? Ay, syempre, nandito pa rin tayo sa barangay ng Vina Maria, no? At meron na po tayong na-scout sila Yansky, meron na na-scout si Biyaheng King, meron na din. At syempre, meron na naman po nagrekomenda sa atin. Nandito si Kuya. Si Kuya GR, tama po ba? Kuya GR, halika dito, Kuya. So, siya po yung nagrekomenda sa amin sa pangalawang bibisitahin po natin. Ayan, Kuya GR, tanungin lang po kita, bakit mo po inirekomenda yung bibisitahin po namin ngayon dito?
Para sa ano niya, kasi minsan siya lang mag-isa sa bahay. At yung tatay ko, lagi siya sa bukid. Pero
At tatay ba siya? Or nanay siya ng tatay mo? Ay, siya po yung tatay niya. Ano po, tay? Gandang hapon. So yung mga partners, bali lola mo siya. Ilang taon na po ba si lola?
80? Ito na. 80. 80 ka na. 80.
Wait lang po mga kapartners, hintayin natin sila kasi hindi nila alam.
80.
80. 80 na daw. <laughs> So, wag na pa natin patagalin, bisitahin na po natin. So, tara na. Uy, snack niya. Kanya po, merienda. Okay nga kulop.
Pakaon man. Gutom man ak liwat.
Kay mura ito.
Mao la iton. Ata. Iba isa isa kanya sura, mga kapartners. Ngayon sura.
Wala.
Wala. Ay, kawawa naman.
Wala man.
Ala, dito siya
Tukag man ito, Nay. Kawawa naman ni nanay.
nakaon sa malangsa.
Ay, di siya kumakain ng malansa.
Maglangsa. Isda.
Ano yung malangsa sa Tagalog, boy?
Ah,
Malansa.
Malansa.
malansa. Oo.
Hirap talaga, no? Pag may... <laughs> Ayan. Nanay mo ngaran, Nay. Ah, sige, ikaw lang una. Hungit lang una.
Dudinsya.
Rudinsya.
Dudinsya.
Dudinsya.
Dunin siya. Si Nanay Dunin siya.
Dudinsya po.
Dudinsya.
Dudinsya.
Dudin siya. Kakurihon man. <laughs> Ano apelyido ni Lola?
Nagkaurupod.
Soryo.
Ha?
Soryo.
Suryo.
Suryo. Ay, marami po akong kuan, mga kabatch na Suryo eh. Si bali si Lola Didin siya, matagal na dito. Dito na lang tumanda si Lola, sa barangay na to. Kwento mo nga, Lola, kung ano ba yung sitwasyon dati ng barangay na ito nung ikay dalaga pa.
Yan.
Ano ba yung sitwasyon dito ng barangay dati?
Nano kuno an kamutangan sa barangay sadto san bata ka pa?
Makuri.
Makuha good talaga.
Bakit, Nay? Tubig muna, Nay. Tubig. Tubig. Nangunguya pa po siya. Hintayin natin matapos si Nanay.
Hintayin natin matapos.
Okay na? Okay na? Hindi pa tapos. <laughs> Ah, sige. Nanon kamutangan dati sini nga barangay so kapanahonan so daraga ka pa.
Bye. An iyo pinangutana kung nano, kung ang kakuan sindinhi kung sinang tao nano ni pangutana.
O, an pumustura dati sa mga balay didi sito panahon pa nga ikaw daraga ka pa.
Mga upay.
Waray upay kay.
Kay way man.
Kay waray man.
Bisan pagsuka masakit.
Noon dati.
Ako di ka sa kaga pagtimo ko pala. Ito nung nga apo.
Hain, hain siton, hain.
Niyo.
Hain.
Dede.
Oy, hain.
Yadi.
Aw, adiman. Yung kanya ba, kuya, yung kanyang
Ini dunak sini. Pag dunak sini pag sikuan.
paningin ba ay malabo na?
Okay pa.
Okay pa. Eh, bakit tinuturo niya kay si Yansky?
Hindi ka gangasi ko nagpapayo. <laughs>
<laughs> So ayan na, Lola. Lola Didincia, no?
Dodincia.
Dodincia. Mga charity vlogger kami. Dati ba sa kapanahonan mo may charity vlogger na? Wala pa. Wala pa. Kay radyo man dati, uso. Wala pa man sini.
Na, gayo di.
Wala na. Sa kapanahonan mo may radyo na? Wala pa.
Ay pa.
Wala pa. Ah. Kuan, ano yung tawag dun boy nung binobombahan na kuan? Na Petromax.
Petromax.
Nakaabot ka na Petromax.
Oo, nakaabot ak siton.
Gaano kasona Petromax dati?
Kay masuna <laughs> siya.
<laughs> Ayan.
Masuna yung bumumbahan. Di nga bumumbahan, masirom siya.
Masirom. Kasi mga kapartners, no, naabutan po natin yung mga ganyan na Petromax. Talagang, ay, talo pa niya po yung street light. Tama po ba, kuya? Talo pa po niya yung street light dati. Kumusta ka dito, Nay? Ano yung sitwasyon mo dito?
Ay, gud, kabuhay-buhay.
Wala kabuhay-buhay. Kay? Kay nano, Nay?
Kay ano man nga wala.
May boyfriend pa ba si nanay? Wala na.
Bagyo.
Bagyo. Ay, si nanay po yung mag-isa na lang. Mag-isa na lang po siya. So, bali yung kanyang asawa, yung lolo po, wala na. Matagal na po ba? Mga ilang taon na yung lumipas?
Mga pira na ka tuig, Nay?
Kay Di ko nga ito naabtan.
mo di pa siya. An edad niya pa, mo man ang edad ni Pido.
Oo, nin 44, 44 na ko na.
40 sobra.
Sus, di gud la kay ako, 44 na kaya na, wala pa abuti ang kanya.
Sobra sa iyo, ni Gaspar.
So, bali po mga kapartners, matagal na. Ilan po ba yung anak niyo, Nay?
Ambot, pira na si Gaspar na.
Napulo, nakamatay naman.
Napsampu yung kanyang anak. So, bali, ilan na lang po yung natira?
Kay ini na la, si Apang, si
Upat.
Apat na lang. So, 14 dati yung anak mo, Nay?
Iya.
Oh, ilan?
Si kuan.
At sa Manila. Si babae siya.
Muna nga ito, si Kuya. Oo, upat na la, sir. Upat na la.
So, mga kapartners, Binibila pa po nila ko dito.
Napulo ito?
Okay.
<laughs> So, ngayon, si Nanay Dodincia ay talagang 84 years old na. 84 years old na. So, bali, mag-isa na lang po siya. Siya na lang po binibigyan na lang ng pagkain kapag meron pong nakakaluwag po sa inyo. So, bali, nanay niyo pa po siya. Ilang taon na po si tatay?
73.
Ah, 73. Ah, so talagang siya yung panganay? Siya yung panganay sa inyo po. So, bali talaga, maaga na nag-asawa dati si Lola Dodincia.
Ito, si palaki din.
14 years old. Nag-asawa na siya. So, bali, sa 10 niyang anak, na kuwan po siya, mga kapartners, na parang maagang nag-asawa. Kasi sa kapanahonan po talaga natin, dati, no, hindi pa naman po uso yung mga ganitong social media, talagang one-on-one pa. Meron pa yung naghaharana. Nakaranas ka na yung naging harana ka dati? Ay, daw. Di ba isay gud na yan si Nanay Dodincia. Nay, nano man an imo karuyag nga bulig?
Kun may daw la ibubulig, ngatanan ibulig, kay wa gud ak.
<laughs> Nano nga bulig?
Nano to?
Grocery, bugas. Nano imo karuyag nga bulig nga tingali sa pagbalik namin po, mga kapartners, ay mag-grant po namin yung hiling po ninyo.
Kay bugas gud, kay wa gud pagkaon.
So, bali po talaga sa lugar po ninyo talaga, wala po talaga dito nagtatanim ng palay.
Oo, waray.
Kopras lang talaga.
Kay wala gud pasakay.
Walang pasakay.
Bisan diyan sayo, wala gud pasakay.
So, mga kapartners, no, si Nanay Dodincia ay senior citizen na. Nag-iisa na lang po talaga siya dito. Kung bibigyan po natin siya, bigyan na lang po muna natin kahit papaano ng panggurugastos niya. So, meron po ba siyang kuwan dito, kasama sa bahay na 'to?
Pag nababa sila galing sa bukid.
Sila Dito sa bukid.
Sila tatay.
So, bali sa bukid po sila, no? So, bali kapag nandun po sila, si Lola mo lang ang isa. So, ikaw na lang po yung nagmo-monitor. Si Kuya JR na lang po yung nagmo-monitor sa kanila.
Ko na lang.
Si Kuya JR po ay may asawa. May asawa ka na po ba, Kuya JR? Malapit lang po yung bahay niya dito. Nasaan?
Kinuha na niya ng kanin. Yun. Yung sa, Oo, bungad.
Ayun. So bali, kapag umaga, bigyan mo na lang siya ng pagkain. Kung ano lang meron kayo, tubig. Talaga, napaka, kuwan po, napakabait na apo ni Kuya JR, no? Kasi siya po yung pinakamalapit dito sa pinagtutuluyan ni Nanay Dodincia. So, siya po yung nag-aalaga sa kanyang lola. So, saludo po ako kay Kuya JR. Sana po lahat ng apo, no, ganyan po tayo mag-treat sa ating mga grandmother kasi grabe. Marami po silang experience na pwedeng maturo sa atin, no? Tama ba, Kuya?
Tama.
Oo. Sa ganong klaseng edad nila, marami silang experience na kailanman ay pwede rin nating ma-experience, pwedeng mapagkuhaan ng aral, no? So, ayan. Saludo kay Kuya JR. So, Nay, tagan ta la ikaw nguna pambili bugas. Ha? Tagan ta la ikaw.
Maganda.
Ha? Okay.
Kay di man ak magbubuot.
Ay, di magbubuot. Ay, ta. Tagan ta ikaw la nguna pambili bugas. No?
Ano kaluoy.
Nano? So mga partners, no, bigyan po natin si Nanay Dodincia kahit sa maliit na halaga lang. Pero hayaan nyo po ay ilalay po natin yung mga na-scout po natin na hindi pa po natin nababalikan. Ay ilalay po natin yan na kahit papaano marami po yung maantig na balikan po natin sila para kahit papaano mabigyan lang natin ng mga bigas tapos konting grocery. Kahit malayo po yan mga kapartners ay talagang pupuntahan natin at ipapaabot po natin yung tulong. No, Nay? Ay, ta, kay damo, hindi ka gin-imagine ay? So, si nanay po ay talagang ano naman yung libangan lang niya dito, Kuya JR?
Ah,
Ano yung pinakalibangan lang niya?
Ay, lakaw-lakaw. Minsan, napunta sa bahay, sabi na, saan.
Parang inaalo na rin niya yung sarili niya.
Size. Man.
Nay, tagan talay ka muna dito, ha?
Pero pag pagliligo,
Doon sa bahay talaga.
nalugan.
So, si Kuya JR din po yung sumama sa amin doon sa mga inirekomenda na binisita po namin dito sa barangay ng Vina Maria. Vina Maria po ba? So, talagang napakasipag at napakabait ni Kuya JR. So, hayaan nyo, Nay. Ito ibibigay ko, hindi po ito kalakihan, ha? Konti lang po ito. Kasi ito po ay hindi rin galing sa amin. Galing din po yan doon sa mga nanonood. No? Ito po ay sana'y panggas namin, pero syempre, ikaw ay mag-isa lang. So, talagang kailangan mo rin ng konti pambili. Nagkakape ka pa ba? Kakape. Paano yan mga kapartners? Tingnan niyo po yung kanyang
Ang sayo nga kapit, do ako kakape.
dawa mo kakape. Kawawa naman, walang ulam. Asin lang, no? Ginanon mo lang ng asin.
Jaglat na kaasin kay isusuok ako.
Okay, bakit? Meron po ba siyang iniindang sakit kay JR?
Ma, nagsakit laho, buglo sa naklawas.
Minsan, likod. Likod, tapos balakang.
Wala pa.
Pag inabanti ko lawa, pag linakaw kay 1, 2, di man malupog na la. Gudi ini, di kandan sining adi, masalin.
Dalang karog.
Dala sa kaan. Ayan, Kuya JR, meron lang akong itatanong sa iyo. Puka muna dyan. Tanungin lang kita, gaano mo kamahal yung lola mo? Na ikaw talaga yung nag-aaruga sa kanya, ikaw yung mga time na yung papa mo nandun sa bukid, siya lang mag-isa dito. Paano mo pinaparamdam sa kanya yung pagmamahal mo bilang lola mo?
Ang pagmamahal ko sa lola ko, parang katulad din ng pagmamahal ko sa magulang ko, na kahit na kung wala sila, na mayroon man ako, kahit kunting bagay, mabigyan ko sila.
Yun.
Pero pag wala, pasensya na kasi.
Pero gumagawa ka pa rin ng paraan para...
Oo.
Nagagawa ko naman yung paraan para kung ano yung meron ako na maibigay ko sa kanila. Kahit man lang kunting tulong para lang mapantay, maparehas kami.
So yan, So yan, Kuya JR, bigyan lang po natin muna si yung lola mo ng konti lang to, ha. Makakatulong na rin sa kanya, makabili siya ng biskwit, gatas, kung ano yung mga pangangailangan niya dyan. Konti lang to, ha. Pasensya na, pasensya. Ayan. So, Nay, yeah, panbalyo mo muna kuan, ha? Panbalyo mo lang muna bugas. Dida, panggasolina konti ini namon, pero wala na. Karawta, pag parayon ka Pangkape mo, ha?
Pangkape, pangkape.
Pero pagbalik namon didi, dalhan ka namin ng bigas tapos grocery. Okay na ba yun, Kuya JR? Para tulong na rin sa, oo.
Malaking tulong na rin yun para sa kanya. Kasi minsan pag umaga, napunta sa bahay, kape.
Kape.
Minsan, pinapatawag ko. Ewan ko lang sa iba niyang mga anak. <laughs>
Okay. So ayun, mga kapartners, no, kahit papaano nabigyan natin ng konti pagmamahal si Nanay Dodincia, no? Kahit sa maliit na paraan lang, ay yun po, hindi naman po galing sa akin, galing din po yan sa inyo na mga nanonood. Dahil po yan sa pagla-like at pag-share po nyo ng bawat upload po natin na marami po yung nakakapanood at doon po tayo nagkakaroon ng revenue, doon po tayo kumukuha ng pantulong. So ngayon, kung ika'y nanonood, huwag mo nang kalimutan na i-share at i-like yung video natin ngayon. Hanggang dito na lang po yung ating vlog. Gusto ko lang po pasalamatan yung walang sawang sumusuporta po doon sa The Great Team Waraynon, especially na yung mga masusugid nating sponsor, Manay Terry Anderson, Ma'am Hawaii, Ate Bit Jones, at syempre kay Ma'am Okidoki from London, Ma'am Irene Biswilan, Ate Chari, Manay ng Bicol, kay Ate Jubeta Villesa Tejero, thank you, thank you so much. Kay Ate Selena Barbosa, kay Tita Marcelina, kay Ninang Janet Galvan Salazar, thank you, thank you so much. Kay Sis Jobs, thank you po. Hanggang dito na lang po yung ating vlog. Ingat po tayo palagi. At syempre, welcome pala Tita Malo sa The Great Team Waraynon, no? Si Tita Malo po ay isang OFW na nandun sa Italy, no? Sila po yung grupo na kung saan kung nanonood sila doon sa mga charity vlogger na para lumakas yung pwersa nila na makapagpalaganap ng tulong, no? Kaya Tita Malo, shout out po at sana po patuloy niyo po kami suportahan kahit sa maliit na paraan lang. Hanggang dito na lang po yung ating vlog. Ingat po tayo palagi. God bless. At kanpay, sayonara, Diyos, mga kapartners. Peace out. Ayan po, mga kapartners, at syempre bago po tayo umalis po sa isang barangay na kung saan dinausan po natin ng scouting at charity. Ayan, nandito po sila Kuya, yung residente po, nandito si Kuya JR, si Kapitan Felipe, at si Barangay Secretary. SK po ba?
SK.
SK Chair. Ay, gibay sa yi! No? So, ayun, mga partners, no, ay syempre, Kampatok, tanod. <laughs> Sa mga partners, no, ayan, magpapasalamat po tayo bilang tinanggap tayo dito ni Kapitan Felipe. At syempre sinamahan po tayo ng mga barangay official at ng isang residente na kung saan nirekomenda nila yung talagang sagad po sa kahirapan ng mga namumuhay po dito sa kanilang barangay. Tama po ba, barangay Kapitan?
Opo, opo.
So meron din pong hininging konting tulong para si Kapitan Felipe para po sa kanilang barangay. Ito po ay hindi lang pang sarili kundi para po sa lahat ng nakatira dito. Ito po ay about po doon sa kanilang simbahan. Tama po ba? Ilang taon niyo na po bang nire-repair yung inyong simbahan dito, barangay Kapitan?
2 taon na po.
2 taon na. So, sa term po ninyo yon.
Opo.
Ano po yung kadahilanan kung bakit hindi po ninyo mapaayos o mapatapos yung simbahan?
Gawa na puro kami mahirap dito.
Mm.
At saka yung mga hanap buhay namin, kasya-kasya lang sa pamilya.
Mm.
Nakatayo lang kami, nakaumpisa lang kami, gawa na nagbigay kami, naghingi kami ng mga tulong.
Mm.
Gawa na naggawa kami ng solicitation. Oo po.
Solicitation, opo. Parang malaking bagay na rin po yun.
Oo. Oo, para kung sino ang may awa, may kunting tulong na binibigay sa amin, ayan, natatanggap namin kahit ano, material o financial, tinatanggap namin.
Mm. Oo.
Kaya nagpapasalamat kami sa inyo na nakadating dito sa aming barangay para kami makahingi naman ng kunting tulong, hindi lang para sa amin, sa sarili, kundi para sa lahat na, o para sa simbahan.
Mm. Mm. Kundi para po sa lahat ng para sa simbahan po talaga. So mga kapartners, no, hindi po kalakihan yung kanilang simbahan dito. Tama po ba?
Opo.
Kapitan? Hindi po kalakihan. So bali, ano na lang po ba yung mga materyales kumbaga na inyong kulang sa inyong simbahan?
Steel bar, simento, buhangin, oo, pati graba, pati yung yero.
Hmm. Buhangin. Yun na lang po talaga. Graba. Yero. Ayan. So mga partners, no, ito ay isang kahilingan lang ni Kapitan para po dun sa kanilang simbahan dito sa Barangay Viña Maria. So, shoutout po doon sa tita po ni Kuya Joey at meron din po siyang pinapaayos na simbahan doon po sa barangay ng Manahaw, no? So, ito ay kahilingan lang ni Kap na sana matuunan po natin ng pansin at kahit sino po pwede po mag-donate kahit sa maliit na bagay, pag sinasama-sama po ay talagang lumalaki.
Oo, opo.
Tama po ba? Ayan. So, kahit sa simpleng bagay, sa isang maliit na halaga lang, pag sinama-sama po natin yan, lalaki at makakatulong po yan para sa simbahan ng Barangay Viña Maria. Siyempre, Kapitan, hindi lang po ako magpa-promise kung kailan po yun, pero darating po kami dito kung sakali may magandang balita about po dun sa inyong request.
Sige po.
No? Ayan. Inaasahan niyo po ba na sana
Kap, sakaling-sakaling lang mag-grab o may tumulong talaga, no? Handa ba yung buong barangay na
Magbayanihan.
Opo, sir.
magbayanihan para mapatayo yung Handa po
Ayun, grabe.
Walang problema
sila mga kapartners. Kung sakasakaling may mag-grab.
sa trabaho at sa paggawa diyan dahil sama-sama kami o nagbayanihan talaga kami.
Magbabayanihan, no? Magbabayanihan, bayanihan. Ayan, maganda rin po yun, maganda. Na para kahit papaano, hindi tumagal, matapos agad-agad, no? So mga partners,
Wala na ano na didili na ng mga material diyan. Kapag dumarating dito sa amin, yun, sa trabaho namin. O trabaho agad.
trabaho agad. Yan po, yung bayanihan po talaga, wala po yung bayad sa kanila, kundi voluntary. Yung sa magiging, sa kay Kap lang, yung sa mga official, yung kahit pang snack-snack lang, pang tubig-tubig, kumbaga, di ba?
Voluntary. Oo.
Ayan. Sa mga partners, sa mga nais pong mag-donate sa gagawing simbahan po para maitayo na yung simbahan nila Kapitan dito sa Barangay Viña Maria, pwede nyo po akong kontakin dyan sa may aking description. Nandiyan po yung aking Facebook account, yung aking GCash number, at mag-message lang po kayo kung once na nakapadala po kayo para manotice po natin kung sino po yung nagpadala, no? Kap? Siyempre, gusto ko lang po pasalamatan yung mga inirecommend na po ninyo sa amin na talagang nakakaawa po talaga, no? I hope Kap, makabalik kami dito. Okay lang ba? Nasa pagbalik namin, welcome pa po kami dito.
Welcome na welcome, sir.
Ayun, grabe. Pinapalakpakan yan.
Walang problema, sir.
Pinapalakpakan yan. Yan, welcome pa po tayo kahit kailan.
Kahit kailan, tanggap na tanggap kayo dito na sa amin.
Ayan, mga partners, hanggang dito na po yung ating vlog. At syempre, out na po kami sa Barangay Viña Maria. Salamat ulit kay Kap. At syempre sa kanyang mga barangay official. Syempre kay Barangay Sexy Tari. Ay, ba daw. No? Ayan, ingat po tayo palagi. God bless. At syempre, kampay sa yunara mga kapartners. Ayan, Kap.
Laging nagkakaisa at palaging nagtutulungan para kayo'y mapasaya kahit gaano kahirap upang makapaglingap ng mga taong mahirap. Maghahanap ng matutulungan sa bawat barangay ng Northern Samar. Pinamumunuan ni Joey the Great at kanyang mga members na mababait. Boy Tabang, Edna Condor, Yansky TV, Baby Mix Vlog.